Pero ang tatay mo ay Katoliko. No? Kasi, mm, meron, uh, eh, eh, ang tinuturo din sa atin ng Panginoon kung paano din tayo, sabi niya, siya ang pinakadakilang guro. Tinuturuan niya rin tayo kung paano tayo makikisalamuha sa tao. Amen? Marami yan, maraming nakalagay dyan sa Bible kung paano tayo makikitungo sa tao. Amen, no? Pero, sabi nga dito rin, at nakaka-relate tayo dun sa Ebanghelyo, sa panig natin ang hindi laban sa atin. Kasi merong kalaban.
Amen.
Amen?
Amen.
Meron talagang kalaban. Kung, kaya nga sabi nga, huwag tayo magtaka kahit si Lord may kalaban. Si Lord may kalaban. Alam na natin kung sino yung kalaban ni Lord at kalaban din natin. <laughs> Amen?
Amen.
Di ba?
Itaning.
Kalaban din natin yun. Di ba? So, pero meron din kasi hindi natin kapanalig. Amen, no? Hindi natin kapanalig. Kaya nga tayo, meron din tayong radyo na kapanalig, ang Radio Veritas.
Veritas.
Amen, di ba? Ang radyo ng simbahan. Ah, kasi nga, lalo na ngayon, marami nang naglitawan na iba-ibang sekta. Kahit sa Katoliko, nagsulputan ang Catholic Charismatic Community. Maraming organisasyon, no, na Katoliko rin naman. So, paano yung pakikitungo? Ah, hindi lang natin pakikitunguhan ng mabuti yung kapwa natin Katoliko. Amen, no? Kahit ang ibang sekta, pakikitunguhan natin ng mabuti.
Amen.
Hindi natin din sila sisiraan. Alam nyo, ang daddy ko noon, nung, nung ano, nag-active siya sa Saksi ni Jehovah, galit na galit siya. Sabi niya, praise the Lord, kayo ng praise the Lord. Kala nyo kayo lang maliligtas. Amen, no? Ayan, sa loob ko, sa, sa loob ko, kala mo naman siya maliligtas. <laughs> Kasi syempre, tinutuligsa niya tayo eh, no? So, isip ko lang yun, hindi ako nagsasalita. Kasi gano'n na lang, parang talagang hindi parang, talagang igalang na lang natin, unawain, uh, hanggat maaari, ano na lang tayo, uh, mananahimik na lang tayo kung ano, igalang na lang natin kung ano yung pananampalataya ng iba, hindi na rin tayo makikipagtalo. Hindi rin natin sila pwedeng bastusin. Katulad ng mga Saksi ni Jehovah na masipag silang mag-house to house, di ba? Bibentahan ka o bibigyan ka ng uh, oo, ng mga flyers nila, ng mga booklet, di ba? Ah, uh, ay, good evening, Sir Linda.
Good evening.
Ayan, nadagdagan tayo ng magaganda. <laughs> Nakatapos sila.
Amen.
Amen. Ayan. Amen. Ayan. Ah, yung ano lang, kausapin lang natin, di ba? Nang maayos, hindi natin sila babastusin o tatalikuran na lang ng basta-basta, di ba? Ah, yun din yung makita rin sa atin yung magandang pakikitungo kahit hindi rin natin kapanalig. Kasi nananalig din naman sila at naglilingkod sa ating Panginoon, di ba?
Amen.
Yun nga lang, ang malungkot, yung iba, hindi nga lang talaga nila matanggap ang mahal na Birheng Maria bilang ina ng Diyos. Amen, no? Kasi may pananampalatayang direkta sila kay Kristo lang, may direkta sila sa Ama, dun lang, di ba? Yan. Kaya, yung pakikitungo sa kapwa at sa mga lingkod ng Panginoon ay dapat na makita rin na maayos tayo. Amen.
Amen.
Palakpakan po natin ang ating Panginoon, di ba?
Ang Panginoon. Amen.
Kasi kung